Mga kasandigan, narito po tayo ngayon sa pinakamataas na bantayog nitong si Jose Rizal, ang ating pong pambansang bayani. At ang nakikita nyo pong yan, mula dito, ayan na po yung 22 feet. At ito nga po ay i-unveil sa darating na June 19, kung saan marami po sa ating mga kababayan, maging sa ibang bansa ang dadalo upang maging saksi sa pag-unveil nitong 22 feet na bantayog ni Jose Rizal at siyang pinakamataas na statue ni Rizal sa buong mundo.
Lupang tinubuan, pinagpala ng kalikasan, inambunan ng yaman, Calamba naming bayan. Hinubog ang talino ng bawat Kalambenyo, nilikhang makadiyos, makabay at makatao. Bayang sinilangan ng bayaning Pilipino, pagyayamanin namin upang maging progresibo.
Mga kasandigan, iniimbitahan po namin kayo na pumunta dito sa darating na June 19 upang ipagdiwang ang ika-150th anniversary, birth anniversary ng ating pambansang bayani.
Tinig ibubukaw sa bawat isang tao, ugaling matapat, marangal at disiplinado.
Samahan po namin kayo at sasamahan niyo rin po kami at ating pong saksihan ang magaganap na pag-unveil sa June 19, ito pong darating na linggo.
Mabuhay ang Calamba, sulong Calamba nga, bayang hinahangaan, liping dinarakila, mabuhay ang Calamba, yabong Calamba nga, yaman ng Laguna at nitong bansa, mabuhay ang Calamba.
Mula pa rin dito sa bayan ng Calamba City, kasama ng pinakamalaking statue ni Rizal sa buong mundo. Ako pa rin po ang inyong kasandigan, Melody Galasao para sa Laguna Vlog Ko To.
Sulong.